Gaya na lang dito sa isang grupo ng mga isla na aking dinayo sa Northern Iloilo.
Narito tayo sa Bancal Port sa bayan ng Carles sa Iloilo. Mula rito, aabutin daw ng isang oras yung biyahe ng bangka papunta sa Gigantes Island. Pero bago tayo pumunta doon, magbayad muna tayo dito sa Tourism Office. Tara! Magkano po ba yung pamasahe sa bangka?
Okay, ma'am. So yung boat hire natin is good for five to ten persons, that is three thousand five hundred day tour with island hopping na yan. At saka back and forth na boat. Ah, tapos, kung gusto niyo mag-overnight, you will add one thousand.
Nakabayad na tayo, kaya tara, punta na tayo doon sa bangka. Siyempre, safety first, kaya kailangan natin maglagay ng life vest.
Mula Bancal Port sa bayan ng Carles, tumatagal ng isa hanggang isa't kalahating oras ang biyahe papunta sa Isla de Gigantes. Pero hindi naman ako nainip dahil sa mga kwento ng tour guide na si Leo.
Siyempre, ang unang tanong lagi ng mga tao, bakit po Gigantes Island ang tawag doon?
Okay. Um, kasi po ma'am, tinawag po yung Isla Gigante ah, kasi po um, may mga version po ng istorya, maraming istorya. May mga nakita pong unusual na bone doon sa mga cave na medyo mataas yung mga buto. So, pumasok po sa konklusyon ng tao na higante.
Na may nakatirang higante.
May nakatirang higante before. So, kaya tinawag po Isla Gigante.
Totoo man o hindi ang kwento ni Leo, tiniyak naman niya sa akin na ang ganda ng Isla de Gigantes, mala paraiso. Maituturing pa raw kasi na Virgin Islands ang sampung islang bumubuo rito. Ibig sabihin, hindi pa ito napapasok ng komersyalismo gaya halimbawa ng Boracay. At hindi pa rin gaanong dinadagsa ng sandamakmak na turista. Kaya napananatili raw ang likas na ganda ng kalikasan dito. Ang unang isla na pinuntahan ko, talaga namang pang-postcard ang ganda, ang Cabugao Gamay Island.
Nandito na tayo sa tinatawag nila na Kabugaw Gamay Island o ang ibig sabihin ay maliit na pomelo. Ito raw ang pinakamagandang isla dito sa Isla de Gigantes. At gaya nga na makikita nyo, ang unang babati sa mga turista ay ang white sand dito sa islang ito. Excited na ba kayo mag-ikot? Ako, excited na. Kaya ikot na tayo!
Sa lahat ng mga isla na kabilang sa Isla de Gigantes, ang Kabugaw Gamay Island daw ang pinakamadalas pinupuntahan ng mga mahihilig magpicture. Sa tuktok daw kasi ng bangin na iyon, matatanaw ng buong-buo ang isla. Pero ang hugot nga ng marami, lahat ng magagandang bagay dapat pinaghihirapan daw muna.
Medyo mahirap at uh, nakakatakot yung pag-akyat dito kasi ang tirik, tapos matulis pa yung mga bato, tapos yung uh, apakan mo yung hagdan, mga ano lang, uh, kahoy na pinagtagpi-tagpi. Pero, <laughs> pagdating mo dito sa taas, ay, sulit na sulit pala kasi ang ganda!
Dahil makapigil hininga ang view, syempre, hindi ko na pinalagpas ang pagkakataong mag-selfie.
<laughs>
Dito sa tuktok ng bangin, nakilala ko ang turistang si Sarah na galing pa sa bansang Iceland.
How long have you been here in the Philippines?
Since two weeks.
Two weeks. And how long have you been here in uh, the island?
Uh, we just arrived a few hours ago.
Oh, okay. How is it?
Yeah. Amazing.
Really?
Yeah, really great. Yeah.
Um, what other what other tourist destinations have you gone to in the Philippines?
Uh, the thing is, my friend and I, we don't move around in a very common way. Since a few months, we have been traveling without money.
Uh-huh.
So the way we reach everywhere is by Makisakai, Angkas, and hitchhiking.
<laughs> Really?
So we never know where we end up.
Sa pagpapatuloy ng aking island hopping adventure dito sa Isla de Gigantes, sunod kong pinuntahan ang Antonia Island kung saan napakalinaw daw ng tubig. Pwede raw ditong mag-snorkeling.
Lulutang ba? <laughs> Dito sa Antonia Island, hindi mo na kailangan magbangka sa malayo para makapag-snorkeling. Kailangan lang daw ng maglakad ng kaunti papunta sa bahaging iyon at makikita mo na ang ganda ng dagat.
Mahigit kumulang sampung talampakan lang ang lalim kung saan ako nag-snorkeling. Pero may makikita ka na ritong mga isda at corals. Sana lang mapangalagaan at hindi maabuso ang yamang ito ng karagatan. Para sa mga gusto mag-overnight sa Isla de Gigantes, hindi raw problema ang budget. Dahil dito sa Antonia Island, pwede mag-overnight sa mga tent na ito sa halagang two hundred fifty pesos lang kada tao. Pero masyado pang maaga para mamahinga, kaya ang next stop namin, ang Bantigue Island Sandbar. Papunta roon, ikinuwento sa akin ni Leo ang magandang epekto ng turismo para sa mga kagaya niyang taga-Carles.
Anong tulong po niyan sa kabuhayan ng mga taga rito?
Ay, ma'am, malaking tulong po ang ano, naibigay ng turismo po dito sa Carles. Kasi before po, um, pag uh, tighirap sa dagat, walang hanap buhay.
Oo.
So, napakila, maka- napakalaking bagay, lalo na po sa mga sa mga walang trabaho na kabataan na mag-tour guide sila, yung mga bangka po na hindi na magagamit, nagagamit nila pag walang pangisda, mag uh, island hopping po sila.
Mm.
So, maka ano na po, makakita na po ang tao at maka, na-divert naman po yung ibang kabuhayan na naging positibo na po.
Makalipas lang ang ilang minutong pagbiyahe sakay ng bangka, narating na rin namin ang pamosong sandbar sa Isla de Gigantes.
Isa po ito sa mga pinaka-attraction dito sa Gigantes Sur. No, at makikita po natin ito siya pag low tide. And pag high tide po, uh, unti-unti siyang nawawala at natatabunan ng tubig.
Mabuti na lang at nang magpunta kami rito, low tide, kaya maaring lakaran ang sandbar hanggang sa mismong dulo. Dito, ilan pang mga dayuhang turista ang nakilala namin. Manghang-mangha sila sa malaparaisong ganda ng Isla de Gigantes. Wala raw kasi nito sa Europa kung saan sila nagmula.
Uh,
I think it's more quiet in here.
yeah, we were more looking for like relaxing holidays than going to more touristy places, and also like the beaches are probably as beautiful here than in Boracay.
Yeah.
Incredible.
It's awesome, yeah.
<laughs>
<laughs>
It's really beautiful. Yeah, the beaches are beautiful.
Yeah.
And the sea's really blue.
It's gorgeous.
Ang mga kababayan naman nating ito na pawang mga O F W nang magkaroon ng pagkakataong umuwi sa Pilipinas, dito rin piniling magbakasyon sa Isla de Gigantes.
Itong Gigantes, eh, hindi pa siya gaanong napupuntahan. Unlike sa Boracay na sobrang crowded.
Masyadong populated na.
Yeah.
Ang maganda rito sa turismo ng Carles, hindi lang nila ibinibida ang yaman ng kanilang kalikasan, kundi maging ng kanilang kasaysayan. Kaya nga kasama sa island hopping ang isla ng Gigantes Norte kung saan matatagpuan ang isang parola o lighthouse.
Nagawa po ito nung panahon pa ng Katsila noong eighteenth century. Ito yung nagsilbi gabay ng mga bumabiyahe na barko dumadaan dito panahon ng Katsila. Isa ito sa mga dinadayo ng turista dito dahil ito'y gawa pa nung panahon ng mga Katsila.
Kwento rin ni Leo, taong twenty twelve lang naman daw nagsimulang dagsain ng mga turista ang Isla de Gigantes. At mula nga raw noon, nabawasan ang mga kababayan niyang nabubuhay sa dynamite fishing. Kaya sa isang banda, ang dating sumisira ng kalikasan, ngayoy tumutulong na raw para ilagay sa mapa ang kanilang lugar.
Kagaya ko po, ako isang simpleng mangingisda lang. So ngayon, nagtutour guide po tayo, nagbabangkero tayo. Ah, sila ganun din. Yung mga bangka na ginagamit nila for illegal, ngayon naging legal na. O kagaya po, naging for island hopping po, ginagamit na yung bangka nila. So at least po, masave natin yung kalikasan dahil dito.
Nakatutuwang isipin na dahil sa turismo, mas umaayos na ang pamumuhay ng ilang mga taga-Carles gaya ni Leo. At sa pagtatapos ng aming tour, napagtanto ko rin na pagdating sa yaman ng kalikasan, talaga namang tayo'y nabiyayaan. Posible pa ngang madagdagan ang mga natatagong paraiso sa ating bayan dahil noong Pebrero lang, inanunsyo ng National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA na may nadiskubre raw silang mahigit sa apat na daang bagong isla na kabilang sa teritoryo ng Pilipinas. Kaya nga kung dati, sinasabing binubuo ng seven thousand one hundred seven na isla ang Pilipinas, kumporme pa kung high tide o low tide. Ngayon, ang opisyal na bilang na raw, nasa humigit kumulang seven thousand five hundred na.
Hindi naman uh, necessarily na islands lahat ito. Maaring merong uh, rocks, reefs, islets, pwede ring sandbars. Isa ito sa mga bagay na kailangan nating silipin. Kasi remotely sensed imageries lang ang basehan mo, you need to go to the ground and validate it. Take note na itong uh, figure na ito, seven thousand one hundred seven that is, ay galing sa mga references na nineteen thirty-nine, nineteen forty, nineteen forty-one, at finalized noong nineteen forty-five. So we really need to update these data sources.
Sa ngayon, wala pang pangalan ang mga bagong diskubre na isla na baka sa susunod maging tourist destination na rin. Tandaan lang sana natin na ang yaman ng kalikasan dapat iniingatan at pinangangalagaan.